Paulo Avelino aminadong kay Kim Chiu nagmana ang kanilang anak. Sa isang kamakailang panayam ni Toni Gonzaga kay Paulo Avelino, inamin ng aktor na mas nagmana sa ina nitong si Kim Chiu ang kanilang anak. Biro ni Paulo, kitang-kita sa mga galaw at asta ng bata ang likas na kakulaitan at charm ng ina. Bagamat may mga katangiang nakuha sa kanya, tila nangingibabaw daw ang pagkakahawig ng anak kay Kim. Dagdag pa ni Paulo, tuwing tinitingnan niya ang anak, parang nakikita niya si Kim noong bata pa ito. Sinabi rin niya na proud siya sa kanilang anak dahil sa pagiging masayahin at madaldal nito. Maraming netizens ang natuwa sa candid na pag-amin ni Paulo. Ayon sa ilan, makikita nga sa mga litrato ng bata ang pagkakahawig kay Kim. Hindi rin daw maiwasang mapansin ang likas na kakulaitan ng bata na parehas na parehas kay Kim. Sa huli, ibinahagi ni Paulo na masaya siyang maging ama at nagpapasalamat siya sa magandang pagsasama nila ni Kim bilang mga magulang ng kanilang anak.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.